Good afternoon. Good afternoon, guys.
Pa, ano table ko to? Table.
May ginagawa silang project. Ayan.
Ay, grabe.
Ano na naman?
Nag-aral ako mabuti para hindi maging karpintero, pero nandito ako sa club.
Did I help?
Ano yun? <laughs> Ayan. Bili ko sa Walmart, guys.
Grabe guys, nagtatrabaho ako na walang bayad guys.
Saan? Yan. Sa bahay
Libre.
Did I help?
yan eh. Kaya pa.
Free labor.
I want you.
Ayan, may little helper siya.
Ah, kagabi pa ako tinutulungan nito eh.
Kagabi pa niya yung ginagawa, guys.
Mm-mm.
Sa puputol lang.
Mm.
Two. Three,
Tapos ako, guys, third night ko na ngayon.
Yabang ni Mami.
<laughs> Makaraos na rin. Last duty ko ngayon na night.
eight, nine,
Na three over three. Tapos mag, ano nga pala ako, guys, i-vlog ko lang. Papasalamat lang ako sa aking, yeah, yeah, sa aking, sa aming subscriber, guys, na si Miss Yvette.
Ay, may sponsor siya. Ang sa akin. Thank you.
Ayan.
Hindi ka.
May natanggap kaming malunggay seeds from Arizona.
Grabe.
Thank you, Miss Yvette.
one.
Thank you.
May naman sila.
Say thank you.
Thank you.
Thank you for this. Ay, sorry, baby. Thank you.
Thank you. Anita.
Malunggay seeds.
Malunggay. Ah, favorite mo yan. Kung baby ka, araw-araw ako nag-ano niya, nag naghihimay.
Yeah, so healthy. Oo. Favorite ko yun nung ano, nung nanganak, nung buntis, ganyan, guys.
Uh, uh.
Malunggay. So, baka itanim ko to bukas na, guys.
Thank you for um Missus Mommy.
Gusto ko ako mag-open eh. So, thank you again, Miss Yvette, sa pagpapadala ng malunggay seeds. Yay! Ayan na, nakakakita na ako ng liwanag. Ang ganda pala niya, Daddy.
Uh.
Uh.
Mm.
Ayan siya. <laughs> Patapos na si Daddy.
Mm,
Ayan.
Okay, so benta na natin to.
Benta mo na.
okay.
May assembly fee.
<laughs>
Kick it down. Here we are.
Ganda, thank
Grabe, libre lang to guys, libre.
Ang dami space na ako put, Mom, tidak ako putus, tidak ako putus dito.
you. Kanina pa, no, nirereklamo mo yung labor. <laughs> Hirap na hirap siya. Hindi, mga damit yan kay Daddy.
Kasi dami space eh.
Paalis na ako, guys, pero magbababay lang ako. Nasa likod sila. Naglalaro.
Alis na ako, guys. And si mama. Mama, nakapaalam ko lang sa'yo. Daddy, alis na ako. Bye, mga kids. Busy sila. Hala. <laughs>
Mga little farmers ko.
Mga little farmers. Magdidilig sila ngayon, guys.
Wala, nandun yung dulo na hose.
Ah, saan? Oh, bye-bye na, guys. Atalia Ace. Busy na.
Kaya kisa iba-iba yung ano, ano, grass na tubo.
Ng grass. Oo nga eh. Hindi, baka yan yung tinapon mong grass.
Hindi, mami.
Tapos, oh, bakit humahabol?
Sabay-sabay lang ba
I'll go with you, Daddy.
I'll go with you, Daddy daw.
Ah, because that's my bodyguard. Attention!
<laughs>
Oh, see? Salute! Oh.
Halika na, hatid mo na ako.
Ayan, may tagabukas ka pa ng door, oh. Oh, bodyguard mo talaga yan.
Thank you.
Farmer na, bodyguard pa.
Yes, ang linis dito.
Double payoff. Hindi siya gumagalaw, oh.
Ang linis.
Hindi gumagalaw siya tayo. Ano?
Thank you.
Welcome.
Oh, gosh.
Mami, yung tip daw.
Anong tip?
Katalya.
Ah, tip, wala din niya pa alam yun.
Hindi ba niya alam? Turuan ko na to.
Medyo mainit na ngayon, guys.
Ah, mainit nga eh. eighty-five ba?
eighty-two.
eighty-one? Oo, oh, kay eighty-two.
Medyo mainit na, guys. So, mag-end ko na.
Para, parang di na ano eh. Parang nilalamig pa rin mukha mo, mami. Fresh na fresh.
<laughs> Fresh. Fresh pa ngayon mamaya. Tingnan nyo.
<laughs> Yun na.
Wala na. Thank you. Good morning, guys. Good morning!
Morning.
Mother, nasa likod si Mother ngayon. Ayan. Nahatid na namin yung mga bata, guys. At ang activity namin ngayon, mga adults. Lumabas muna para mag-party-party. <laughs> Charot. Hindi, mag-grocery lang kami, guys. Saglit. Dito lang ulit sa Walmart. So, ayun. Samahan nyo kami for today's video. Na guys, talagang binibentang mga sako-sako ng mga ano, ng mga lupa. Kasi taniman season na, guys. Oh, look. Ayan sila. Oh.
Mga mulch.
Mulch. At mga ano,
Mulch.
soil. Ayan. Nandito na kami sa Walmart.
Soil.
Mother, outfit check. Tingin ma, hi! Wala yun. <laughs> Atrasan ka. Halika dito. Si Mother Purple. Pasok na tayo sa Walmart. Anong listahan natin dyan?
Ay, wala. Wala akong
<laughs> Charot. Ayan na guys, Easter na Easter na dito. Wala yung mga bagets namin kaya yung mga pusa nag-enjoy. Kami yung mga pusa. <laughs> Let's go. Dito tayo, Daddy. Ito kami sa clearance, guys. Tingnan nyo tong mga to. Sinail na nila.
Ayan, apo.
Sila na sila.
Mga clearance, naka-sale yan.
Mami, bilan mo na, mami.
Ano yan? Patingin. Ano to, daddy? Aso? Ah.
May regalo kami. Oh, ganito yung mga aso natin, mami, oh. Hindi na mangagat.
<laughs> Hmm. Damit pala to ng aso.
Hindi na tumatae.
Oo, oh, wala kang gagawin dyan.
Okay. Yan na lang daw aso namin, guys. So, ayan. Three.
Ano to? Ah,
Damit ng aso yan, ma.
ah dami ng aso.
Mm-mm. Ang cute, no?
Hmm.
Dating magkano nga? Eight? Ay, bala kasi kami magkaroon ng aso, guys. Kukuha ba tayo nito? Seryoso to? <laughs> Ay, hindi.
Damit.
<laughs> Pang-bake nila, guys. So, parang gusto ko matutunan mag-bake. Ayan, mga pans. Ito. Loaf pan. Ano bang bibilhin ko ito? Parang gusto ko muffin yung matutunan ko eh, ito. ten. Ayun, mas mura yung six, daddy. Kunin mo nga.
Simulan mo muna sa pandesal kasi.
Haha. Magkano yan? six point seven four.
Ah. Ah.
Patingin. Ito, try ko lang. Gusto ko matutong mag-bake.
Ano ba yung bake mo, mami?
Muffin. Muffin to eh.
Ah, daming time ni mami.
Yun nga eh. Feeling ko hindi ko magagawa.
Magkukuha ka pa ng aso.
<laughs> Oh.
Wow.
Hindi ko na alam talaga kung
Daming
Ay, mamaya.
anong gagawin ko.
Ta ay, yung isang
Plano lang naman yan,
Okay lang, mami.
beses, yung
Pwede may
guys.
hating gabi, tahol ng
tago yan eh.
Yeah.
tahol yung aso nila, ano yata.
Nung kapitbahay?
Oo, yung sila Ana.
Bakit?
Hindi dito sa kay Tony, hindi diyan. Naririnig ko, tahol ng tahol. Ano kaya?
Guys, parang gusto ko to. thirteen forty-four. Malaki-laki na rin to. Pang bake-bake. Naku, sana ma-push ko talaga to, no? Hindi ko na lang alam. Ba't parang may mga gasgas siya? Hmm, ito na lang. Oo, ganito yung picture namin sa facility, guys. So, four point nine seven.
Sinira niya. Sinira ko sino nagsira ng ano.
Pero meron sa mga Dollar General mabibili.
Oh, meron yan.
Doon lang namin binili amin.
Dollar Tree.
Ito, three. Ito, four.
Ano mas
Ah, Rubbermaid.
Ah, mas maano siya, kapal.
Mm-mm, magandang klase na siya.
Hmm.
Yan, guys. Kung mga pupunta dito, yan yung presyo ng pichel. Pero, ang advice namin, meron din sa Dollar General. Okay naman siya.
Mm, mas maraming cheaper. Ano.
Yes. Ano pa ba? Tingnan natin. May kukunin ako na kung ano-anong pang-bake. Isa-isahin ko lang, guys. Pakonti-konti. Hanggang sa tama rin ako. <laughs> Charot.
Oh, mami, ninety-six lang.
Guys, kailangan ko rin ng food processor kasi nung nag-Shanghai.
Kung maganyan ka na lang kaya, mag-hand mixer ka na lang. Ah, gusto mo nakakat, no?
Hand? Mapapa, ano ba? Pang Shanghai? Ito nga, pang Shanghai.
Ah, pangkat kasi.
Oo. Biniblend ko kasi yun yung pang Shanghai. Tapos ito yung ano, hand mixer sa pang bake-bake.
Kasi pa nagmamadali, hindi mo na kaya yung mano-mano eh.
sixteen siya, guys. May twelve. Ayan.
Ito, kuha ko na itong isa. Mas malaki siya.
Asan mo kasi yung gawa mo?
thirty-nine.
Tinapon mo kasi yung ano eh.
Nawala kasi yung takip ng isa namin, guys. Ganito lang kaliit yun eh. Ito, oh.
Baka napaglaruan.
Ito, tas kuha ka nito, Dad. Ito, to, to, to. Ito or ito. Ito na lang blue.
Ano sa ano?
Yes, talagang mapupush na.
Halo ang
Tingnan ko, baka mabulok lang yan talaga.
ano sa mga ano, mga magandang itlog, mga harina.
<laughs> Ay, anong pinagkaiba nitong isa? Ito, oh.
Hamilton siya. Brand, syempre.
Hmm.
Ay, oo nga, no, six speed, six speed hand mixer includes snap-on case. three hundred.
Ito na yung kinuha namin, guys. Yan, ito, oh, tsaka ito.
Oh, yung kumo.
Ay, ang sarap ng kumo to.
Ganyan-ganyan na lang.
Ay, ito, two na lang, oh. two fifty na lang, oh. Eh, kuha ko nito.
Yan, para sa mga bata, oh.
Oo, kuha ko nito. Lalagay ko dun sa may table natin sa sala. Yung foam na table. Kuha ka pa isa.
Sige, kuha ka.
Ang cute. Pati yung aso. Itong aso. Ano pa bang kulay? Ito lang. Dalawa lang naman silang klase ata.
Mm-hmm.
Tingnan nyo guys. Oh, may air gun sila dito.
Oo, binabalaan
Naka,
Ano ibig sabihin ng airgun?
talaga ng hangin yan.
naka-counter lang.
Yung tingga talaga yung ano.
fifty-four.
Oo, ito yung practice lang. Mahilig siya sa mga ganito, eh, practice, practice.
Ito eight. Metal.
Oo.
Targets. Pero ito no, dito lang, na, na ano lang din nila. Binibenta lang dito.
Oo, mura lang.
I mean, nandito lang sa grocery, no.
Mm. Oo, ito yung mga bala nila, oh.
ninety-seven to guys. Oh.
Ito yung mga bala, oh.
Mga bulitas, ganyan.
Mm. Ito yung hangin.
Pang mga ano, sports, sports nila yan dito, Daddy.
Dati may ganyan si Papa, naalala ko eh.
Pang sports yan dito, Daddy.
Oo, yan na, may baril pa nga dito.
Uh,
Eh.
oh, nakasalansan lang yan dyan, guys.
Pero mas marami sa ano, Dunham. Dito konti lang eh.
Oh, talaga.
Mm.
Ayan, pili lang kayo, guys. Sa mga papunta dito.
<laughs> Yan yung in-endorse sa inyo.
<laughs> Hindi, na, napasyal lang kami dito sa mga pang-hunting, ano.
Ah, ah. Recreation lang nila. Pati fishing, yan, mahilig
Recreational
Ang
sila.
activities.
hunting.
Ito rin, pang fishing.
Camping, yan, yan yung madalas na
Ayan, dito lang kami, guys. Nag-window shopping na rin kami. Kasi guys, oh, super gandang ano, deal. three, dating thirteen. Kay Is.
Parang maluwag kay Isto ah.
Pero next year, pwede niya nang gamitin yan pag lumamig. Kuha tayo, no? Ganyan.
Lumamig.
Magagamit niya yan
Pag tag
May, may
next year.
ano,
allowance ba yan?
Oo, may allowance yan.
kahit hindi na ano, mag, kasi manipis siya tag-araw.
O, pwede yan. Kuha tayo.
Mm, oo, ngayon tag-araw.
Dalawa. Sa pangkulay na ganito.
Kaso parang malaki sa kanya, di ba?
Para may allowance ma, mas okay.
Malaki hindi ko. Yung baywang ba?
Oo nga ma, mas maganda pag may allowance. Para kahit next year magamit niya. Next winter.
Dalawa. Maganda kulay.
Hmm.
Ayan.
Asan dyan? Yung gray?
Ay, ayan, pwede na rin to. Oo, ito.
Yan na lang. May gray din ma, oh. Ah, ito pala. Tatlo na. Tatlong kulay na.
Mm, yan. Huh?
Tuwan-tuwa yung lola. <laughs> Sabi niya.
Eh, hindi maganda ito sa kahit hindi.
Sa favorite. Ma, favorite apo, no?
Hindi.
<laughs> Charot. First apo ni mama.
Hindi na ano lang naman ako kasi mura siya eh.
Oh, three na lang dating thirteen. Good deal na to.
Ah, ito.
Yan, one fifty.
Dito na to.
Oh, dado. Mga, ng mga ilaw, nag-iilaw yung mga mata namin eh.
one fifty pesos. Ang mahal ng pansit eh. one fifty pesos. What?
Pag may mga sale, naka-sale din sila dito. Kuha kami nito guys kasi yung N P namin, nag-baby shower, hindi kami naka-attend pero magpapadala kami ng gift. Ito, paper bag, five point nine eight guys. Yeah, mother oh.
Mm-mm.
Andun si daddy sa kabilang aisle. Let's go, ma.
Mm.
Ganda.
Mm.
Tara, next aisle. Lalagyan din namin ng card.
Thousand Reasons Why. Ganda siya.
Ayan, ma, may nakita na si, si Med.
Ah?
Ang cute to, ito, di ba, ma?
Oo, oo.
Pang baby. Asan yung ano nito? Magkano to? two point nine eight. Yung ano nito, dad? Yung kanyang envelope.
Ito.
Ang galing mo, ah. Ikaw nakakita. Kanina pa si mama naghahanap eh.
Oh, siyempre.
Eh kasi ano eh, halata agad kita.
<laughs> Oh, hindi na nag-isip.
<laughs> May drawing na baby.
No-brainer na daw. <laughs> Ang cute, galing. Hindi, huwag mo na dad ilagay para makita pa nila yan dyan.
Ay, babasahin kasi ayun. Lang maganda.
Kami. Mm-mm. Kuha kami nito, guys. Oh, mga thank you cards. ten point nine nine. Wala lang. Mema lang. <laughs> Daddy, oh.
Thank you, thank you.
Pang swimming ni Ace, guys. Tingnan mo, ma, kung magkano. eight point nine eight. Pang ready namin sa summer. Partner niya. eight point nine eight din.
Oo.
Kasya kay Ace yan.
Kasya yan.
Para sa akin, parang maliit sa kanya. Dambuhala na si Ace eh.
Mm-hmm.
Charot.
Hindi yan.
Kasya na to, ma.
Kung ito naman kasi sobrang laki.
Ito sobrang laki na.
Oo, pang matanda na to eh.
Mm-mm. Pero pwede naman ibalik siya, guys, anytime. Pagka ano, pag maliit, ganyan.
Oo. I-try na lang mamaya. Malaki. Pwede na to.
Mm, pwede na siguro yan.
Pang swimming, kailangan mahi- hindi maluwag masyado.
Mm-mm. Alright. Ayan, favorite niya yan, yung planters, guys. Masarap yan. Tingin, magkano? three forty-eight?
May balat.
Yung may balat daw.
May
five point seven six.
Ah, galing ng mami.
four point four six. Ito, four point eight eight, guys. Mga creamer. Ayan.
Sabi konti na lang ito. Ano doon? Sabi lalagay sa tanim.
Ito, dati, eighteen.
Tina.
eighteen pieces.
Ba?
eight point two two.
Tingnan natin kung may ano, kung may basa. Libre balik guys, so libre balik. Oo, swerte, wala. May isang Doctor Pepper guys, naka five lang siya.
Naalala mo yung amoy ng pasyente.
<laughs> seven point nine two.
Nostalgic ba? Nostalgic.
Ayan yung isa guys. Pinapan-duty ko kasi minsan. Medyo mapanghi dito ah.
Bakit?
<laughs> Charot.
Nostalgic.
Talaga?
<laughs> Nostalgic daw.
Oh.
Ito guys, two point eight eight. Nila Atalia, five point seven eight. two point, um, two point four seven.
Curry. Yung curry sa turmeric, isa lang.
Ano yun, Daddy? Ano ulit?
Curry and turmeric, isa lang.
Magkaiba yun.
Ah, okay. Parang wala na yung curry.
Curry. Hanapin mo.
Ayun, ayun, curry powder, oh.
Ito, kukuha ka?
Hindi ako marunong magluluto niyan eh.
Hindi pala, hindi wala. <laughs> Ito na lang paminta si Mama.
Sorry ka. Hindi, yung ano, yung...
Pamintang buo with grinder. Kuha ka na ng coconut milk. one point five six stock lang natin. Tapos itong condensed din. Yung mga nagagamit natin. Nag- mag-stock lang tayo. two point two three. Dad, oh, isa pa.
Tapioca. Ang ganda ng pakinggan na tapioca.
Arte, tapioca.
Tapioca.
Tsaka kuha pa ako ng isang milk.
Yun na lang yung pangalan ng aso, tapioca.
<laughs> two point nine eight. Seryoso siya na mag-aaso, dad, oh. Ah, guys, oh.
Aso yung may tagalog.
<laughs> Ito yung mga flour. Pang ano, pang bake nga tayo, di ba guys? Pang baking na tayo, guys.
Hindi, yung wala na talaga kayong pang ano sa isda.
Opo, all-purpose flour.
Galunggong, oo, yung ganyan.
Ito, ma. Ito po. Yan, two point three eight.
Ang laki naman nito.
Oh, pag nag-bake ka, konti lang yan.
Ah, bigat.
<laughs> Ito, eighty-seven, guys, cents. Ano pa bang hinahalo sa mga pang baking-baking? <laughs> Di alam eh. Egg, syempre, meron yun.
Cornstarch.
Ah, asan yung cornstarch? Hanap ka nga.
Hindi ko alam eh.
three point one four. Beef. Magkano?
Spam. Korean barbecue.
Yan. Magkano, Dad?
Ito, three ninety-eight tapos two hundred.
two eighty. Mga pinagkukuha niya. Face, guys. eighty-six cents. Yan. Pangluto-luto. Yung traditional, three point one point three four. Kuha tayo mga tatlo. Okay, so try doon ni Daddy. one point nine six. Mina-microwave lang, no? Pambaon daw niya.
Oo, oo. Maghanap ako ng seasoned rice eh.
Ayan, oh.
Ah, oo nga. Chicken broccoli.
Ito na lang muna. Tayo, one point nine two. Dalawa. three point nine seven pang breakfast. Ano pa, Dad?
Pag break, ang break slow.
Guys. three point nine eight. Pang break slow daw. Sige, push mo yung joke mo.
<laughs> Comment, comment lang kung sino natawa sa joke ko.
Uy, di nila alam yung joke mo.
<laughs> Wala.
Ano, break, breakfast? Ano? Break slow?
<laughs>
Oh, comment daw kung sino daw natawa doon.
Ah, natawa kasi ako eh.
Oh, i-comment nyo daw. Ayan si mother.
Sino yung pogi?
Ay.
Umiyak.
Third wheel. <laughs> Third wheel. <laughs>
<laughs>
Hindi, hindi naman siya umiyak. Umiyak ka ba, ma? Hindi, kwento na natin sa kanila. Total, binanggit mo eh. Kasi guys, kanina, meron sa likod namin. Ano, kwento mo? Meron sa likod namin.
Di ko, di ko nga napansin.
<laughs> Hindi.
<laughs> Di ko nga napansin.
Ano, parang ano, ang lakas niya magbagsak na. Ano, hindi namin alam kung nakaharang ba kami o ano. O ano, o nag-attitude lang siya.
Ah, kasi kasi ano eh, kasi
Nagagalit ba siya?
Para, akala ko nga nagagalit kasi pag ganun siya, oh.
Matanda siya, nakita ko eh.
kaya pala tinatabi ni mama yung cart. <laughs>
Kasi parang ano, na- nagulat kami, sobrang lakas talaga guys yung bagsak niya ng mga gamit sa ano, sa cart.
Yata siya na ganyan, no?
Oo, ang daming beses.
Tatlong beses.
Siguro to na ano si mama na, na culture shock.
Kaya gano'n, bingi siguro yun. Huwag kang ganun.
<laughs> Hindi, okay lang yun. Mama, may feel mo minsan na ganun din, ma. Pero okay lang si mama. Hindi siya sanay na may nababagsak kasi sa likod. Nagulat. <laughs> Ayun, guys. Favorite nila is Atalia. two point five eight. Bologna. two point seven seven.
Work smarter, mami.
Pickles. <laughs> Hinihila ko kasi ito, guys. So, nahirapan ako si Med. Ito lang. Oh, sige, ang galing niya, di ba?
Work smarter.
Okay, ikaw na.
Mami naman.
<laughs> Ma. four point nine eight. Ito, daddy, oh.
Ah, sige lang.
May great value na ano, oh, Hawaiian rolls, two point six eight.
Try nga natin kung same lasa.
Try natin, oh. Ah, parang uh, almost half yung ano difference eh. Rollback daw, oh. fifty cents per pound. Dati fifty-eight siya. Kuha ka nung medyo green din. thirty-seven.
Yung garlic natin.
Asan? Meron pa dun.
Di pa ba namumunga yung garlic?
two point one eight. six point four seven. Extra, five point seven two. Tapos ito one point something yung evaporated milk.
Ah, okay.
Dadaan po na.
Powder siya, vanilla.
Ito na. Hindi ma, eh, ah, liquid. Mahal din pala siya. Great value na yan, guys. Yung mga great value yung bo- bonus yan sa Philippines, parang ganun siya. Ito, nakita ko na. Okay na siguro yan. Marami-rami na. four point five six. Ito. Pagupitan namin si mama para mawala yung stress niya. Yun siya. Ang ganda. Maganda, ma.
Eh, sige na si mama. Oh. Ah, natabasan.
Mm-hmm.
Ganda.
Gumaan ang ulo.
Ayan, may haircut sila dito guys sa Walmart. Ayan. Baka hindi nyo na makilala si nanay, ah.
Mm-hmm. Ay, hindi naman.
<laughs> O, mag-ano na kami, maglagay na kami, pasok ka na. Ayun guys, pauwi na kami. Finally, wala na naman tayong tulog. <laughs> Laging walang tulog. Ayan si mama sa likod. Ayan si mother. Masaya na siya.
Nagupit na, na anuhan ha.
Mas na-divert na siya guys. Okay na siya. Naka-move on na siya dun sa ano.
Maanggaan yung ulo. <laughs> Ganyan.
Sa nag ano, sa nagdabog kanina. <laughs> Ma, ano, anong nangyari kanina?
Thank you.
Okay ka na?
Oo, yes na lang ako ng yes. Tinatanong ako ng nagugupit. Ano ganun nagkakahapon? Eh, yes na lang.
Oh, yes, yes na lang ng yes.
Kasi hindi naman ako mag-ano pa ako.
<laughs>
Tutubo din naman yan pag nagano.
Oo.
Oh, may pinakita na kaming picture na gagayahin niya guys. Pero okay naman. Malapit naman sa ano, pinakita namin picture. Kaya okay na okay siya guys. Ayan siya. So, ayun. Thank you for watching guys. Until next.
Season.